Good morning! Yung mga araw na yan, day, nagulan-ulan man kuno ng ice ice baby, day. Magtakbo na tayo, day, oy, bago pa tayo mabasa, day. Hindi ko alam, day, kung anong araw na yan kasi matagal-tagal naman yan dito sa gallery ko, day. Amagi na nga siya, day. Kaya ito, day, inedit-edit ko na, day, oy. Yung mga araw na yan, day, grabe talagang ulan, day. Nag-ice ice baby nga, day. Kaya nagpunta kami dito sa karaoke, day. Pagkagising ni Hapon, day, ang sabi niya ay magpunta tayo ng karaoke, oy, kasi magligid-ligid dito sa bahay ba, nakakapagod din. Nung tinanong ko siya, mga inday, kung saan karaoke, sabi niya doon, dito, doon, ay malapit-lapit man, ay pumayag na ako, day, oy, kasi kung malayo-layo, day, ay ayaw kong pumayag, day, oy, kasi haring tamad talaga ako, day. Noong nabigyan na kami ng number, inday, pumasok na kami doon sa number room kung saan kami. Tinanong ko yung si Hapon, "Bakit ito yung kinuha mo?" Sabi niya, "Bakit? Bawal ba ito? Wala mang palaruan to ng mga bata, oy." Ay, nagalit man ang duwende sa kapre, day. Ay, talagang tinawagan niya ulit yung counter, day. Sabi niya, lilipat na lang kami sa family room, oy. Kaya nagalit man ang duwende daw, day, oy. May mga kasama kasi tayo mga bulinggit, day. Kailangan din sila maghappy-happy, maglaro-laro dito, day ba? Dito, day, oh, mas maganda man ito, day. May space talaga sa mga bata, day, oy. Pareho lang naman ang bayad, day. Kaya okay lang yan. Hindi namang hinayang kung meron mang diferensya na tag-juyen lang, day, no? Yung mga kasama ko yung iba, day, ay hindi man yan nakain sa umaga, day. Kaya dito na nag-order at dito na rin magkain, day, oy. Yung ama namin, day, ay hindi pa yan kasi siya kumain sa umaga, day. Nag-order talaga siya ng dali-dali na sandamukal na pagkain, day. Habang si Bunso, day, kumakanta na at saka yung ate niya, day, ito naman ako, day, ay inaantay ko lang talaga yung pagkain, day, dahil nagutom-gutom na rin ako, day, oy. Hindi man masyadong mahal dito, mga inday. Normal lang yung bayarin niya, day. Hindi ka mapapawaw sa sobrang mahal, day. Tamang-tama lang talaga. Mura-mura lang talaga siya, day. At may mga anak ka, day, meron din kasi silang space na para sa mga bata, day. Meron ding room na pwedeng mag-slide yung mga bata, day ba? May sliding, day ba?
Wow!
Pero pag Sabado at Linggo, mga inday, halos puno na itong mga room na ano, day, family room kasi ang tawag, day, sa merong mga space na pwede maglalaro yung mga bata. Pag Saturday, Sunday or holiday, full na talaga lagi yan, day. Kaso lang, day, nung nagpunta kami dyan, day, na maaga-aga man yan, day, parang kami ang nagbukas, day ba? Tapos, day, unlimited naman yung inumin nila, day, ay mabubundat ka talaga sa kakainom, day. Kinagabihan yan, mga inday, hindi ako nakatulog, mga inday. Uy, kaya nasarapan man ako sa kanilang Royal Milk Tea, day. Ay naku, day, malakas pala ang cafe noon, day. Ay hindi talaga nakatulog ako, day, oy. Nung kumakanta-kanta na ako dito, inday, ay hindi man nila ako nakikitang laging kumakanta dito, day. Kaya nung nakita nila ako, day, ewan ko, day, natuwa siguro yung babae, day. Nakakaloko talaga ito, day, ah. Pagkatapos ko pala nagkanta-kanta dyan, inday, nagulat ako, day, merong nag-deliver ng mga inumin na alak, day. Ang sabi ko kay Hapon, bakit siya nag-order ng alak? Eh, paano na lang pag-uwi, pag-drive? Sino magda-drive? Hindi man siya nagsagot-sagot, day, kung sino magda-drive. Eh, basta nakangiti-ngiti lang siya, day. Kasi alam mo na, matakaw sa alak, day ba?